Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Meron pa po yung exclusive 3% budget for senior citizens. Kasi po ito, sa ngayon, 1% ng mga LGU sa ating seniors, eh kasama pa, kahati pa natin yung PWD. Kaya po gagawin natin 3% exclusive sa senior citizens.
For senior citizens.
Nandyan din po yung income tax exemptions for all senior citizens. Yan po yung mga gagawin natin. Meron po yung Agricultural Pension Act na yung pong ating mga fishermen and farmers ay mabigyan po ng pensyon sa panahon na hindi na nila kayang magtrabaho. Ibig sabihin, yung mga retirement age sa 65, kahit papano mabigyan po sila ng pensyon. Malaking bagay po sa magsasaka yon. Ngayon po, ako ay kumakatok sa ating mga senior citizens. Humihingi po ako ng suporta kasi po para po maipagpatuloy ko ang aking pakikipaglaban sa inyong karapatan at kapakanan at hindi ko po magagawa ang lahat ng ito kung hindi niyo po ako tutulungan.
Yes.
Kaya po sa susunod, sa darating na eleksyon, sa May 12, ay huwag niyo pong kalilimutan yung number 89 po sa balota.
89.
89. Yun po yung Senior Citizens Party List.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!